Now, mga kaigalaan, ang atong lalawigan sa Sugbo magpahigayon sa ika four hundred fifty-sixth Founding Anniversary ang Cebu Province. Karon ning August six, mahigala, adlaw Miyerkules. Unya ni adto pong Miyerkules, unahon ta nito milabay Miyerkules, mao sad to, mga higala, pagpahigayon sa Mactan Cebu International Airport. Ila pod, mahigalang, thirty-fifth Charter Anniversary. Ha? Charter Anniversary. Unya doon na sa gipahigayon, mahigala, nga Stakeholders Night nga didto gipahigayon sa Nustar Hotel. Nag-abot dito si Kwan oy, Secretary Cristina Frasco, mahigala, og si Governor Pam Baricuatro. Ay, naman na si audio dong. Laman nuhay. Ah, kani kani. Sige. Ah. Lamanuhay sila. Hmm, tapad po sila. Ah, aska ngilngig. Kini bitong ah inaning mga party-party dai unya ah, kanang magtapad mo ana ron, oh. <laughs> Medyo kuan jud unsa kay ilang giistoryahan, no? Dito ni Snow Star, mga kaigalaan, be asap to pagsod. Hmm. Eh sige be. Mao ni siya. Asa eh, audio ko no dong. Ah, lamano ang D O T Secretary o ang Governor sa Sugbo. Ato lang agi katawa-katawa, mahigala, kay di ba ka murag awkward gamay, pero mga C B lang kay mga professionals man, mga kaigalaan. Unsa kay gihonghong Christina no nga pildi gid ako mama nimo da. Ato lang agi katawa-katawa, mga kaigsunan, ha. Oh, so kini ni ang kay mga stakeholders sa uh, kon man. Isa man nag-istoryahan la daw, may paminawon ta kuno be. Ah. Ato lang pong uh, credit ni Megalang Mitchell Palaobsanon. Nga mo'y naghatag og naga iyan ning video, mga kaigalaan, be. Ah. Doon na sa kuan. Kato unsa man talang istoryahan gamay basig doon na toy. Oh, kani. Oh. So, oh. Kani kani kani. Minaw minaw ko ta gamay.
Very sexy, very uh, likewise. You're so pretty and I very sexy, very uh, likewise.
Okay. Sige dong, sumone ang ilang kuan no ni adto ning Miyerkules. Ah, kini ni ang oh, okay. Niadtong adlaw Miyerkules sa laktod nga pagka kuan eh. Ah, sige. Igo-igo gyud, igo na human ang suna day dito day ken. Ni pauli si kuan re. Ah, so murag likewise ramay na klaro na to adto. Saba sa kay background, mga suking tigpaminaw. Ah, naglamanuhay sa dito mga higala unya ah kini ni ang ah wa ta masayod ako sa ilang dugang mga gistoryahan, uh, hinaot unta mahigalag para palambo nining atong lalawigan sa Sugbo, ha? Unya si Governor Pam Baricuatro ni ay announcement makigalaan kay ang atong anniversary karon na ba ning buwan na unta pasigarbo Sugbo day two hundred million ang gastuon. Kung si Gwen pa naglingkod ron katong kanhi gobernador, ang two hundred million magasto rong buwan na. Ha? Kay mao may budget mahigala sa pasigarbo sa Sugbo. Apan si Pam Baricuatro lahi ning iyang priority ron. Ang nakanindot ron, no? Kay ang founding anniversary mahigala, ika four hundred fifty-sixth founding anniversary, mao kini mga kaigalaan ang pagkatukuran mahigala sa probinsya sa Sugbo. Sa ulugon kini nga dunay daghang activities ang Kapitolyo. Dili ni kiat-kiat nga suroy. Ang nakanindot ani dili pasigarbo sa Sugbo nga mogasto two hundred million. Dili mahigala suroy-suroy nga makagasto mga higala og ipunon ang gasto sa pasigarbo og suroy-suroy Sugbo mga three hundred million. Dili. Ang pagabuhaton daghang activities sa Kapitolyo. Unya duna po'y mga activities nindot niya ha. Ako ni ako ning isgutan kay nindot ni alang sa ato maigsuon sa probinsya, no? Unang-una kini ni ang uh, duna mga higalay Food Expo sa Kapitolyo nining Agosto kwatro ngadto sa singko. Lunes na og uh, Lunes og uh, Martes. Kay kanang Miyerkules mao naman na mahigala ang founding anniversary. Nya dunay mga importante ha nga atong hisgutan labi na tong taga-probinsya, paminaw mo maayo din ha. Kay dunay mga kaayuhan pod nga para ninyo, no? Kini ni ang sa ato pa August uh, six. So, kanang petsa kwatro kay karon petsa uno man taron ugma Sabado Domingo, so weekend man. Inig Lunes duna sila ipahigayon nga food expo diha sa Kapitolyo. Duha ka adlaw na. Petsa kwatro, petsa singko with a theme Building a Safe, Secure and Sustainable Food for All Filipinos. Gi-invite labi na ang taga-probinsya sa pagbisita ni ining maong expo.
Ah, ang naandan sa Capitol sa una, opening day, naay one week nga agro fair. Karon duna gyapon day nga kuan gyapon, so giimbitar tong uh, kuan, ako lang kuhaon ang dugang pa mga detalye ini. Niini mahigalang ipahigayon nga food expo ah uh, diri mahigala sa Kapitolyo. Kana petsa kwatro, petsa singko ha. So kadto mga mag-uuma, kadto mga negosyante o uban pa makaadto, ha. Mahimo nga duna may gisponsoran pod ini mahigala ang Cebu Chamber of Commerce and Industry. Tan-awan ninyo ang iyang uh, ilang website or ang ilang Facebook page kay dunay mga kalihukan sad nga sila nagpasiugda. Nya ikaduha, ang nakanindot ha, kay niining maong anniversary mga higala dili ni suroy-suroy. Ang nakanindot ani nga suroy, naa po'y suroy. Pero kini akong i kuaning maong announcement day kay nindot ni maong suroy-suroy. Ay man to ha, gamay lang kayo. Kini kini kini. Niya, niya. Ang Kapitolyo mohimo og major surgical missions karong buwan na sa August.
Straight to the point.
Kini, nindot na medical and surgical missions. Serbisyo sa karaban. Multiple agencies mahigala. Mao ni ang schedule, no? Isip kabahin sa commitment pag-improve sa healthcare services sa uh, mga Sugbuanon, si Governor Pam Baricuatro mi-announce nga ang province of Cebu muhimo og uh, uh, series of major and minor surgical missions throughout uh, niining buwan sa Agosto atol sa founding anniversary nga buwan. Isip kabahin kini sa mga naka-line up nga mga kalihukan og celebration sa province mahigala ini ika four fifty-six nga founding anniversary. Gitawag ni Caravan of Services.
Straight to the point.
Mo ni nindot, no? So magsaulog ta nga mao ni ang atong pagkaprobinsya sa Sugbo, unya ipaagi mahigalag saulog nga serbisyo. Nindot ni. Ngano? Di pareho na saulog nga panahong Governor Gwen, saulog niya dayon kiat-kiat man tong iya. Suroy-suroy pasigarbo Sugbo mo ron dai ting pasigarbo ba? Ha? Pasigarbo Sugbo, dako dako ano, di ko ka-imagine two hundred million imong gastuhon day. Di ko ka-imagine, ha? Di ko ka-imagine. Nya dili ma-feel bas mga tao bitaw? Unsaon nimo nang two hundred million nga ang mga tao kadto yung mga kabos ka-feel sila nga ayay nakatilaw gid taon mi. Dili kay katilaw sa ayay nakakita gid taon mi nga naay nagkiat-kiat. Now, ang mga services mga higala mao ni. Ha? Dili ni ordinary medical missions lang. Apil ini surgical procedures. Si Doctor Elise Nicole Catalan, gihimo man niya ng consultant pero pro bono consultant man is Nicole. Pro bono consultant. Pero para nako pwede ba yan ang himuong consultant niya? Total, kuan man na siya, kana na ang pro, kanabang ah Matawag nato mahigalag coterminous ra man na, no? Coterminous man kay nahago ba sa na siya. Mao gani ni suroy dito sa mga provincial hospitals day. Pero og voluntary lang po na iya kay tabangan na po niya ang inahan, okay pod, no? So si Doctor Elise Nicole Catalan, katong nianhin sa itong Sibianan nga interview po nato, anak to ni Governor Pam Baricuatro. Kay doktora man to. So nasa contact ng mga doctors. Unya si Pam Baricuatro friendly kay sa mga doctors. Daghan kong mga doctors may gala nga na istorya, willing silang mo tabang. Willing sila mo tabang. Unya ang anak po niya doktora man. So naa sila ilang community sa mga doctors day. Naa ra man day man nabang man day mga doktor. Di ba pareha tong una katong gobernador sa unang gikontrahan man niya mga doktor. Hawod man to kaayo mga higala, ha? Uh, kontrahan ang mga doktor o magisgot may gilag sakit nga A S F, kontrahan po mga doktor sa mga mananap nga mga vitmed. Ha? Pero karon si Pam Baricuatro ni ay support sa mga doctors. Mo ni nindot ha. Akong i-announce ni kay aron nga ang mga kaigsunan to sa probinsya maka-avail sila ani nga mga services. Unya mahimo nga dili ni mahuman karon nga kuan lang kay daghan man kay day. So tingali nindot ni nga ang ato mga provincial hospitals, district hospitals i-improve na din ha. Plus dunay from time to time dunay inani nga surgical and medical missions. Unsa mo ko'y nakalahi ani mahigala kining surgical medical missions kay dunay mga expert, dunay mga espesyalista nga ilang kauban. Mo na nakanindot. Magisgot lang ka mahigalag inani nga kuan bisan pa gani ka mga expert dahil bisan pag mo mo gasto ang Cebu Province ini mga espesyalista, kaya kayo gastuhan dai kin. Kaya kayo. Ha? So kini medical and surgical mission, sibutan ka lang nga. From time to time, kanang kung two hundred million lang daan para nakuusik kay na oy. two hundred million gara-gara lang kadag pasigarbo, sugbo, sayaw-sayaw na wa gyud. Ako lang ning agi katawa-katawa ha, pero mo ni anak kanindot mahigala kay si Doctor Nicole Catalan miingon nga dunay mga kauban nga mga doctors. Ako mismo dunay mga ni-communicate ako mga doctors nga willing mi nga mo tabang, volunteer mi. Nago ni ingon day, kaingon ko ba nga grabihan no? Daghan man day mo tabang kung itap lang nimo. Di po ni maawayon. Kaapan ko tong sa una, iya mang alamang awayon kung doktor. Niya ang mga schedule ha para nga tos probinsya kabati mo sa broadcast, makaanda mo daan. Paganda ninyo ni nga ma- makaadto mo. Pero ato lang sabton nga dili gyud ni ma-accommodate tanan. Tingali first come first serve siguro ni day, no? Kay naay mga pag-opera, surgical nga mga himuon, so maka-avail ang atong mga pobre nga mga kaigsunan. Unya ang mga doctors ra ba? Mo ni nakanindot. Kay ni ay mga doctors nga mga expert nga pangdadon.
Straight to the point.
Okay, so ang nakanindot ani petsa four, petsa singko dunay Food Expo, petsa sais ang founding anniversary, pagka petsa siyete ug petsa otso dunay schedule sa Poro og Pilar Camotes Islands in coordination with PhilHealth Konsulta.
Straight to the point.
So mo ni suroy day nga suroy ni. Mosuroy tos Camotes ug Pilar pero serbisyo ang isuroy. Dili kiat-kiat, ha? Kani okay ko ni nga klase sa suroy. Mosuroy dito para nga matabangan tong mga pobre dito niining maong medical mission. Unya ang schedule sa ang, ang partner sa Kapitolyo ani ang PhilHealth Konsulta. August nine and ten sa man ang sa man ang kuan na day. August nine and ten, Sabado Domingo. Adto ni sa Cebu Provincial Hospital Bogo. Okay? Adto sa Bogo mahigala. Unya adto ang medical mission in partnership, paminag maayo mo ha, nakanindot tayo. At nindot ni Reken, in partnership with Cebu Doctors Hospital. Pagkaninduta, no? Ah, so kuha na ninyo, kanang katong mga taga-Bogo, taga dito dapita, pangayo og detalye ana dito kung say kalaki, pero ah, I hope dili ni kay kuan lang. Tingali karon di man ma-accommodate tanan ni. Sa sunod na pod, no? Doon ang mga expert na makuyog. Kay ang partner mahigala adto'y pahigayon sa Cebu Provincial Hospital sa Bogo in partnership with Cebu Doctors University Hospital, ah, Sui Generis uh, Incorporated o ang Emergency Rescue Unit Foundation, ang E R O F. Mo'y partner. Unya, fifteen o sixteen ngadto sa Bantayan District Hospital, sixteen o seventeen are sa Cebu Provincial Hospital Danao. Sa Cebu Provincial Hospital Danao in partnership with Chong Hua Hospital. Agoy day.
Straight to the point.
Kani mo nindot. Kani mo nindot. Suruyon dito ba? O, medical mission ta kay kuman. Unya, atong partner kaya gid kay himuon sa probinsya oy. Mo ni nindot na ni. No? Ug dunay mga gastuhan na pagkaon sa mga doctors, pagkaon medical mission man eh. Eh gamiton ta lang para maserbisyuhan ang mga pobre. So ang nakanindot ani petsa six, August sixteen to seventeen, Cebu Provincial Hospital Danao in partnership with Chong Hua Hospital and uh, University of Cebu Medical Center.
Straight to the point.
Pagkaninduta day, nya na manguyog ng mga expert ana mao mga hospital. Katilaw yung pobre og mo ni serbisyo sa probinsya. Ha? Mo ni serbisyo.
Unya, ini ka August twenty-three to twenty-four, ari na pod ang medical ah, serbisyo caravan, surgical and medical mission diri na pod, mga higala, sa Cebu Provincial Hospital, Carcar. Okay. In partnership with the Vicente Sotto Memorial Medical Center.
Straight to the point.
Naa poy mga expert na to diri sa Vicente Sotto. No? Okay, unya sunod. Kini mga major surgeries mag-apil in thyroid, breast surgery, hernia repair, oh, kadto mga dunay problema sa hernia, ha? Ato ba murag ang tinai mo guna mga mo, mo hus-hus ang tinai ba? Wanang adto na tugpa sa kwan mo mo danla ka ba? Nay nana. Para kanang duwa-duwa kag basketball kay wa kay supporter ana. Mag-supporter gyud ka. Kay aron nga duwa-duwa kag basketball supporter ka kay nig lukso nimo, nig rebound, nig shot nimo ana. Ug duwa kay supporter ana bida adto imong tinai mo hus-hus dito sa kwan. Mura kag nadadag bola na hinuon ng kalakiha. Ato lang agi katawa-katawa. Mga hernia repair himo na. No? Unya duna pa, mga higalay, ah gastrostomy, ah dunay kini ni ang gallbladder surgery, dunay anal fistula, ah, hemorrhoid ah, surgery, dunay orthopedic ah, procedures og uban pa, mga higala, nga mga pag kuan gyud. Nya gamito na day ang mga expert. Ako malipay bitaw ko kanang bitaw na mga pare ko na yung mga ito may bisita na to yung milabay kuan day. Ilang gipasiudahan ni Attorney Elias Espinosa. Good morning ni nyor. Yung mga Rotary ba ani? Kana bang doon na bitaw mga mag-sponsor bitaw sa ganit na mga nasa gawas bitaw nga mga doctors muanhi ilang mga medical mission nindot kayo. Kay para gyud nga makaserbisyo sa mga tao. Kaniadto bitaw doon na toy ah kuan ah ako na mo kitabangan katong bungi bitaw dai nga dito sa kuan atong gipa operahan dito, mahigala. So naka kuan na gitawon siya. So kani mo ay serbisyo nga klaro. No? So uh, sa makausap pa, ah, hinaut ta di man ni ma-accommodate tanan. In fact, nangayo man to og uh, pasensya daan si Doctor Elise uh, Catalan nga di na to ma-accommodate tanan dayon. Pero sige lang. Hmm? O dili ma-accommodate tanan dayon, ang importante nga uh, doon na pa'y sunod nga round ani. Kini patikim pa lang ni. O pila ka buok ang ma uh, ma-accommodate ng mga pasyente, okay na kayo. Butang tag thirty thirty lang ka pasyente day. Kamo mo unang announcement nga tingali mga thirty siguro ka operahanan. Asa ba ka mangita nag thirty dito ka na nga provincial hospital dito kada provincial hospital dunay thirty day. Nakatabang ka, nakahimo kag difference. No? So mo ni ang nakanindot nining maong uh, anniversary karon sa ato mahigalang lalawigan sa Sugbo, wa na tong suroy-suroy. Ang himuon mao, mahigala, ang suroy-suroy pinaagi sa Caravan of Services.
Straight to the point.
Bintaha, mga suking tigpaminaw. Ang uh, oh, so Kining konsulta ah, consultation fee sa mga doctors, ah karon mo, oh, mahal mahal man pagkonsulta day, labi pa mga expert, kanang mga expert kanya dako man kay sa mga pobre guna. Kanang moadto ka, mahigala, kuan, moadto kag ah, mga expert ning adto nimo, tan-tanaw na imong mata kay na nya flashlightan imong mata, flashlightan imong alingagngag, pagkahuman, Diyos ko, dakog bayronon, ikahuman na dayon, oh, okay na na igawas nimo, screenan ka sa sekretary kay suktan na ka dayon og pila bayad. Mo range na, mahigala, mga five hundred pesos to one thousand. Ari kas mga expert, no? Konsulta kas mga espesyalista. Nang kani karon og magkonsulta dito, Kapitolyo na mo sagot anang kuan diha. Nya adto mga higala sa ang mga provincial hospitals, i-announce na to diri ang mga higala para maka-avail ang mga pobre. Dayon maka-avail sila nga kani mo nindot na makakonsulta gyud kag kuan kay ah kani mga eksperto. Nya mat- maresitahan gyud kag klaro unsay tambal nga para nimo, no? Mao man ay pinaka ah, importante dinha, mga kaigalaan, kay kanagong moadto kag mga expert, mari kag Chong Hua, si Badak, si Doctors, ari ka Perpetual Succour. Ah, ah, mayo po punta pod tingali og ang Kapitolyo magigpartner pod sa Perpetual Succour. Kini ba mga dagkong hospitals ba? U C Med, kana bitaw? Kig-partner. Unya dayon ah, magpahigayon mahigalag pagtabang ato sa probinsya. Kay from time to time ba himuon na. Bisag ganit tingali day og kanang sa usa ka tuig. Quarterly panalitan. Ah, quarterly himuon pagkadako ang serbisyo ha oy. Ah, dakong serbisyo. Kay mahal gud kay nang pag mga surgical nga kuan, mga higala. Bisag ka pag-expert ka naman kani mga mapakonsulta lagi ka perting mahala. Mabita na niingon nga asa man kunoy ah nindot kuno abogado ba ka og doktor. Ang kining abogado magtuon magita pirmi. Bisag na abogado na ka, hago gyud tinud-anay. Kining doktor magtuon gihapon ni sila. Ah, unya, uh, papareha-pareha ang hago ah, pero dili naman kayo wa may mulalis kuning doktor. Ang ilang kwarta di na ipaagig lalis. Ha, inig ya flashlight flashlight na na imong mata kay dayon flash, pangangahon ka flashlight na na ay gawas ka kabayad na ka. Pero karon mo ni ihatag nga serbisyo sa probinsya. Kay kanang mga pobre di man na maka-afford nga mo adto mahigala ng mga espesyalista. So at least duna by chance nga maka pakonsultag mga espesyalista ang labing kabos nato nga mga kaigsuonan. Ah, kani mo'y maayo nga mga services ha. I hope nga mapadayon ni ni Governor Pam Baricuatro kana bang kinasingkasing nga serbisyo alang sa mga tao, alang sa mga Sugbuanon. Mao ni pinaka-importante. Mo na kung ingon nga unsa day kami hinungdanon gyud pati eleksyon bitaw remark. Dito sa Bohol baya kay kuan ko dito ang ilang krusada dito pinaagi ni Bishop uh, Abit Oy. Sa Father Darwin dito ah Ilang krusada dito nga pag eleksyon dili nimo ibaligya imong boto. Unsay na kanindot ani tanawa ha? Unsay kanindot nga dili baligya ang boto? Makapili gyud ta sa tawo nga tarong. Unya ang tawo nga atong gipili mo serbisyo di po na mangawat nga hala kay man manimawi man kanang uban kagasto dako manimawi man na. So at least Governor Pam Baricuatro naka abot siya din ha. Dili nakagasto mahigala nga inana kad dakong gasto dili pod nga mamawi kay wa man ka gibutang ka sa mga tao diha. So ang serbisyo may nindot nga mabalik gyud ang serbisyo ngadto sa katawhan kay sa may decision maker. Dito sa Bohol, ingon ang Bohol, kung imo ming paliton, dili ka namo pilion. Kuyawa oy. Mo na quote nga kuan. I hope nga napatuman na dito. Lisod ba patumano na kay kung imo ming paliton, dili ka namo pilion. Ha? Nya doon na kwarta may nga amo na nindot siguro. Kini hinay nanay, kung imo ming paliton, dili ka namo pilion, nindot ni. Ha? Pwede pod mo lakto ni nga pagkasulti nga kung imo ming paliton, amo mong kuprason. Kay daghan may mga tao nga maayo mo serbisyo, sinsero mo serbisyo, di mo dagan kay way kwarta ta. Ha? Pero kana mapakita niyo ba nga pwede di ay nga mahimo manghigalang leader bisag way kwarta. Nga naa. Kay ngano man igbaw sa ana, serbisyo klaro. Lisod kayo to oy, yung grabe pinalita itong eleksyon na, nagnapadakas kwarta. Unsa may mahitabo? Ala, suloy-suroy ang kwarta mahigalas ko ano, hastang C R bayad, ha? Ang ospital way tagad. Ya, mo na resulta kay way tagad ang ospital, way kon antos gyud ka, magantos gyud ta kung di to ayaw pili ang leader. Bawal mo balik na tong pag-antos, ha? O, ngadto bumirang gina mga kaigalaan. Tama ni na, manindot kay mga kaigalaan og I hope nga magpadayon ni ang inani mahigala di mapulan si Governor Pam Baricuatro sa iya mga higalang mga pamaagi aron mga higala nga makahatag ta og uh, uh, tinuaray nga serbisyo publiko ngadto sa katawhan.